Patay ang isang rider matapos bumangga ang motorsiklo nito sa kasalubong na truck sa Mangatarem sa Pangasinan. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Motorcycle rider patay nang bumangga ito sa kasalubong na truck sa Mangatarem, Pangasinan. Hindi na umabot ng buhay sa Mangatarem District Hospital ang biktima na nakilalang si GB Caguioa Sison, 28 anyos, trabahador sa rice mill at residente ng Barangay Cabaruan, Mangatarem. Matapos itong magtamo ng malubhang sugat sa ulo at katawan ng makabanggaan ng kasalubong na truck na minamaneho ni Jericho de Guzman, 25 anyos, residente ng Barangay San Vicente, San Jacinto, Pangasinan. Sa investigasyon ng mga tauhan ni Chief of Police Major Mark Ryan Taminaya, alas 7:10 ng gabi naganap ang aksidente sa National Highway ng Barangay Bueno. Na pagdating umano sa lugar ng aksidente, tila na lose control sa manobela si Sison at napunta ito sa linya ng truck dahilan ng kanilang head-on collision. Nadala man sa pagamutan ng biktima, subalit idineklarang dead on arrival na ng attending physician. Sa kaya nasa kustodiya ng Mangatarem Police Station ang truck driver na si De Guzman na naharap sa kaukulang kaso. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo, RS 38, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Patay ang dalawang katao matapos bumangga ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa Sitio Buhian, Barangay Tuoy, lungsod ng Himamailan, Negros Occidental. Ayon kay Lieutenant Arturo Margallo, Deputy Chief of Police ng Himamailan City PNP Station, ang mga biktima ay isang 21 anyos residente ng Barangay Buena Vista at 17 anyos residente ng Barangay Tuoy ng nasabing lungsod. Dagdag pa ni Margallo, habang nakapark ang truck matapos tinamaan ng paparating na motorsiklo, ang mga biktima kaagad namang dinala sa Himamailan District Hospital, subalit idineklarang mga dead on arrival ang mga ito. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binigyan naman ng disenteng libing ng 46th Infantry Battalion ng 8th Infantry Division ng Philippine Army ang napatay na leader ng Communist Terrorist Group sa Catbalogan City sa Samar na nakilala na si Artemio Silayaw alias Budil, leader ng Squad 2 Yakal Platoon Sub-Regional Committee ng Eastern Visayas Regional Party Committee. Naniniwala naman ang mataas na opisyal ng militar sa Samar ng pagkakapatay sa nasabing leader ay magiging daan sa pagsuko ng iba pang miyembro ng New People's Army. Mismo naman ang kapatid ng napatay na NPA ang nanawagan Sa iba pang natitirang New People's Army na magsurrender na sa gobyerno nang hindi na matulad sa kanyang kapatid. Ang bangkay ng napatay na leader ay iniwan ng kanyang mga kasamahan matapos ang nangyaring sagupaan ng militar at NPA sa isang barangay sa Catbalogan City sa Samar. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.